Aba, basang-basa pa ang kilay ah. Tripping sa turon mga kajama, o banina pod mi sa among lakaw kay nataroy lakaw. Adi in my life nato ni adi sir magpasko. Mamalita sa mga ginagmay-ginagmay natin ng mga kakuwangon sa balay, mga himuon na dessert, mga kulang na regalo, ato nang paliton diri sa Palma. Promote na to ng Palma diha kay basig hatagan tagbugas. Diri tuod mo makakita og halos kumpleto ng mga grocery sa mga gusto maggrocery, pag grocery mo diri ah. Kaso lamang pag-abot namo guys, wa nay Grahams. Mao nang si Ace na lang among gikuha, nagkuha mi upat ka buok kay dili may magmingo float mga kajam. Himuon kuno na ni mama kanang murag ice cream ba kana bagong iya bagong i. Ibutan na lang siguro nato nas pangalan na Graham Ice Cream ah. Tapos nangita na lang pud may gulaman diha ah, kanang buko pandan na gulaman kay mag siyempre magbuko pandan man ta. Sa man pud ni siya makapalami ning gulaman na pandan. Mao na nagkuha dayon si Ate Irene na duha ka pak diha ah, kay igo naman na kay pila ra man kami kami ra man pud god. Tapos ning ani na lang pud mi diri sa mga imnonon kay magpalit man tag kanang iregalo nato kang papa. Nya kay wala man mi lain na mahuna-hunaan, mao ni padulong ko diri sa mga imnonon. Mao na nagkuha dayon ko aning Fundador Blue. Para jud kuno ba mo blue blue jud kuno ang kalimutaw inig sip nimo ba inig higop. Sulbad na siguro sa irpat ani oy. Kani akong gipili guys kay nana may karton nya, nana po'y baso nya, isog kayo pagka blue ba. So moadto na punta sa atong Tagalog version no. one two three pasok. So ayan na nga pagkatapos namin mamili, pumunta na nga kami kaagad dito eh, para naman makapagpila na si Ate Ira nyo. Ay, si Ate Ira nyo, oh, ay salamat, nandito na rin kaagad sa counter. Eh siya na kaagad, kaya naman nagbayad siya kaagad. Ayoy, binalot na nga kaagad yung mga nabili niya. Tiningnan niya pa nga itong resibo, baka daw kasi sobra. Itama daw. Eh kaya na may lumabas na kami kaagad. Ay napakaganda ng kilay eh. Kaya kailangan din namin lumabas talaga kasi bago kilay si Ate Ira nyo. Ay, napakalakas ng ulan guys. Isabi niya pa nga dito, hindi pwede mabasa itong kilay ko. Bawal din kasi talaga siya mabasa guys kasi kay magsusugat-sugat ba. Dito na nga pagkadating nga namin dito sa bahay, gumawa nga sila Ate Chaika ng mini donuts. Ayan, para sa mansa rin ni Kyler. Ayan, siya nga palang gumawa ng Kyler. Ayan, for short, po- Bukoy Koy. Ah. <laughs> Tapos si Ate Ira nyo na may nagbabalot na rin ng mga regalong nabili namin. Kasi nga eh, mamayang gabi magpapasko na. Ayan na nga, nabalot na yung napakaganda ng pagkabalot oh. Ayun yung mga regalo namin guys. Hindi man lahat namin nabigyan pero at least nakapagbigay kami ng kahit papaano. Yung mga binigyan namin, yung mga nakakatanda lang. Sorry po, medyo kapos pa sa budget eh. Siguro next time, siguro next Pasko. Bala, malay mo, makaluwag-luwag. Ano? So ayan, binalot na nga rin pala namin itong regalo ni Papa. Ayun na nga, nawasak nga yung may puwitan na may karton kasi ngayon lakas ng ulan par. Pagkatapos na may ayan na nga, tinabi na nga ni Ate Erin. Kasi mababasag kasi itong malaki na karton at saka yung kay Papa, baka kasi matabig ng ano ba, ng mga bata. Naku, goodbye Philippines talaga yun. Pagkatapos, nagtanghalian na rin kami mga par. Siyempre, parinig mo na ng beautiful voice ni Ate Erin nyo.
Bakit nga bang puso para Ganda ng boses eh. So ayan mga par, may dala nga pala kaming buko. Itong buko na to, ito yung dala namin galing kina Nestle. Kung naalala niyo yung vlog natin, kung napanood niyo, kung followers kayo. Ito yung mga bigay nila Nestle mga par. Kaya na may bubuksan natin kaagad yan kasi gusto uminom, uminom ko no. <laughs> Gusto, um, gusto uminom nila mama ng buko. So ayan, sabi ni mama, ganituhin mo kasi yan oh. Para naman hindi magka usik-usik ang sabaw ba. Ayan, tsaka mo ilalagay dito sa baso. Ganyan yung tamang pagkaisip. Pagkaisip. <laughs> Mindset ba? Mindset ba? Sabi naman ni Ate Irene, yung matatalo nyo ako sa mindset pero sa sayaw hindi. Ayan, uminom na rin si Ate Irene nyo at syempre pinainom na rin namin ito si Zion na gwapo. Ay, ay. Sabi niya pa nga is taste bud daw. Eh, nung nakatikim na, kulang kasi si Zion sa tikim guys. Kaya nung nakatikim niya, gusto niya na manghingi ulit. Eh problema eh, hindi pa ako nakapagbukas. Ayan, gusto niya nang uminom ulit. <laughs> Nasarapan na kasi. Kulang lang talaga to siya sa tikim mga par. So ayan, bubuksan na naman natin tong iba. Kasi nga, siyempre magbubuko salad kami. Kailangan lang talaga natin pagtulungan yan par para naman mas madali yung trabaho natin. And sila mama nga pala yung nagkuskus. Tapos ayan, nilagay nila dito sa lalagyan. Tapos ako yung nagbubukas-bukas. Pinagtulungan na nila dalawa ni Ate Ira nyo at saka ni mama itong pagkuskus ng ano, ng buko. Ayan, di ba? Napakaganda ng pagkabuko, no? Hindi siya ano ba matigas. Pagka talaga mga Christmas Christmas ino, parang napakasarap talaga yung mga ganitong dessert, no? Tsaka parang mas masarap yung mas maraming dessert kumpara sa mga ulam-ulam pag mga Pasko-Pasko. Ayan mga pare, nakulangan nga pala tayo ng buko, kaya na may napaka-demonyito naman ang mukha ng lalaking to. Ayan, napumunta nga pala kami dito sa bukuhan namin sa may likod. <laughs> Kina Ate Grace nga pala tong bukuhan guys. So ayan, pagkatingin ko pa nga lang sa taas, napakadaming bunga naman talaga. Eh, ang problema, eh, heavy duty yung katawan natin. Eh baka hindi kayanin ng nyug, baka naman matumba. Eh, kaya na may pinaakyat ko na lang sa iba. <laughs> Pinaakyat ko sa medyo maliit-liit ba, sa medyo bata-bata. Ay ay, naghugas na nga si Ate Eran nyo ng gagamitin niya kasi magpapakulo nga siya ng tubig para doon sa nabili baga namin na gulaman. So ayan, kailangan talaga malinis yung mga gagamitin na ng mga par. So ayan, nagkuha na rin siya ng tubig, binuksan niya ng tubig kasi siguro mga tatlong sabaw lang yan, tatlong baso, ayos na yan. Kasi nga eh, dalawang pack lang naman yung nabili namin. Pagkatapos maglagay ng tubig, so ayan, papakuluan natin dyan. Eh, syempre habang hindi pa nakulo, ilalagay na natin kaagad itong gulaman. Yung hindi pa nakulo masyado ba, yung medyo ganyan-ganyan lang. Tapos ipapatak, tapos halo-haloin, sundan mo ng halo. Ayan, dahan-dahan lang mga par.
Ayan, para ma-mix-mix lang siya ba. Tapos maglagay na rin tayo ng asukal para na may matamis ang simoy ng hangin, sabi nga sa kanta. Nung okay na nga, ay syempre ililipat natin at dito natin yan palalamigin sa Tupperware na kulay pula para naman talaga ay Christmas na Christmas ang dating. Ayo ay. Syempre hintayin natin dyan maglamig. Pagkatapos naman syempre i-ready na kagad ni Mama ito mga gagamitin sa buko salad. Ayan, maggamit tayo ng condense na galing freezer para naman talaga eh. Sabi nga ni ate, yung madali daw, basta madali daw lumapot, sabi niya sa explanation niya. Tapos naglagay na rin si Mama ng evap. Ayun, oy, di ba, napakasarap ng buko, no? At syempre naglagay na rin si Mama ng fruit cocktails. Eh syempre, hindi na pangit din naman yung buko salad mo na walang fruit cocktails. At yan, naglagay na rin si Mama ng mais para lalong sumarap <laughs> ang pagsasama. So ayan, ito gagamitin na nga pala natin itong gulaman na nabili natin mga par. Ayan, hinahalo-halo na. O di ba, parang buko na rin. <laughs> Kaya naman medyo dumami-dami na rin siya. At syempre, hawi muna sa buhok. Baka na may tumama sa kilay natin dyan na bagong gawa. Pagka naayos na, ba syempre titikman natin dyan kung okay ba, kung pasado ba talaga sa ano, cooking show. Ayay, tumikim na nga si Ate Ira nyo. Napakasarap daw na, tamang-tama lang doon sa tamis mga par. Kaya naman syempre, pagka tayo tumikim, kailangan talaga itikim professional. Ganito ba, oh? Dah, para, <laughs> parang ahas lang. Ayan guys, bye-bye, I love you.